O baka hindi kayo mabigyan ng ayuda dyan, ha?
Duterte! Ayun siya. Ayun, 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 ayun.
Oh, okay. O, di ba?
Sa Zamboanga City, may ghost town din.
We should remind him about the standards of human behavior, no? He does not believe he did anything wrong because obviously his standards are much lower than the average person.
I wouldn't be defending myself in the ethics committee if I do believe that I violated anything there. I would prefer not to settle it.
Well, he is correct in that. It's to maintain peace because he's the one bringing the chaos into our country. Ma-maintain yung peace pag nawala siya. Problema ngayon si BOJIE Dy, parang bagong Romualdez lang din naman, pero mas tahimik lang.
Mas tahimik lang.
Kasi ano, under the Romualdez na hindi natin masyadong pagkakatiwalaan.
Naambunan ka na rin ba?
Wala pa. Kaya nga nalabanan ko eh. Dapat ako yung inuna eh.
Ikaw talaga, sabihin na naman ng tao.
<laughs> Eh, joke lang, joke lang.
Oh, ayan.
Dan-agan Balita News Update. Dan-agan Balita.
Right, nagbabalik po tayo mga kapitan. Welcome back na naman ho sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Ngayon po mga kapitan, meron naman tayong himay-himay ng mga impormasyon na ating ilalahad ho dito sa ating bahay. At sana po kung magugustuhan niyo po itong ating video presentation ngayon, huwag niyo pong kalimutan mga kabitaan na paliguan ho ito ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion at suhestyon. At bago tayo tutungo sa mga balitang dapat nating malaman sa mga oras na ito mga kabalitaan, ipapakita ho muna natin sa inyo kung ano ho nga ba itong mga kaganapan ho noong pang mga nagdaang mga panahon at sa kasalukuyan mga kabalitaan. May ipapakita muna tayo dito sa inyo mga kabalitaan kung ano ho ito dahil nga po, sabi ko nga po sa inyo, balikan ho natin yung nakaraan. Kung iisipin ho natin mga kabalitaan, itong sa panahon ni Tatay Digong Duterte, ang dami hong dumidikit ho dito sa kanya mga kabalitaan. Lalo na ho itong si Bonjing Remulla. Paka-flashback muna tayo. Ha? Pag-uusapan ho natin to dito at panoorin nyo po kung paano ho sila talagang dumidikit kay Tatay Digong Duterte, itong magkapatid na Remulla na mistulang napakahudas so ngayon mga kabalitaan. Sila pa ang pasimuno mga kabalitaan na itong pagkidnap kay Tatay Digong Duterte. Tingnan nyo po yung mga pagmumukha nitong mga demonyong ito mga kabalitaan. Ha? Oh, pumapalakpak ko sila, nakangiti po dito magkapatid na ito, hambog ng mga hinampak mga kabalitaan.
And you will not regret it, actually. Ito. Basta tulungan lang ninyo ako dito sa, alam mo, ang gusto talaga ng tao. The way people are perceiving just because I am
Oh, di ba? So, dikit na dikit po dito sila mga kabalitaan. Pero pagdating ng mga ilang taon, binibira na ho nila dito si Tatay Digong. Ibig sabihin, mga mukhang pera tong mga animal na ito. Ganito ho talaga katraidor itong mga Remulla dyan sa Cavite. Wag na wag ho kayong maniwala sa mga taong ito. Pera lang ho sa mga maayos yung mga pag-iisip. <laughs> Kasi kung makikita mo itong si Jonvic Remulla ngayon mga kabalitaan, malaki ho yung pagbabago niya. Obserbahan niyo po kung paano ho nag-evolve itong klaseng taong animal na ito. At ito rin naman hong kapatid niyang muntika na hong hanggang kwento na lang ito mga kabalitaan. Tingnan mo, mataba pa ho siya dyan. Tiba-tiba ho siya. Tapos ngayon pumayat dahil sakitin pala itong animal na ito. At dito rin sa kabila mga kabalitaan, ipapakita rin ho natin sa inyo. Klarong-klaro ho yung pagtalaga ni Bongit dyan sa ombudsman nitong si Bonjing Remulla mga kabalitaan para masalba ho itong kanyang pinsan na napaka-hudas ho mga kabalitaan. Tingnan mo po yung mukha dito ni Tambuaya. Lagyan niyo po ng dalawang sungay dyan sa kanyang noo, ay parang si Lucifer na talaga mga kabalitaan. O, tingnan mo si Bonjing Remulla mga kabalitaan. Parang naaagnas na rin ho dito. <laughs> Ayon pa sa caption, and I quote mga kabalitaan, "There is one person that knows everything. Siya ang magiging state witness." Hindi na ho nahiya ito mga kabalitaan, end quote mga kabalitaan. Hindi na ho nahiya itong si Bonjing Remulla. Ombudsman Remulla has stated that a high-ranking official from Leyte is in the running to be a state witness. Ano ibig sabihin ho nito na nakaladkad na nga ho yung pangalan nitong tambuayang itong animal na itong hudas na itong hinampak na ito mga kabalitaan, ay gagawin pa hong star witness? Hindi ba ito dahil pinsan ito ni Bongit? Ang kanilang kinakatakutan ho dito na baka pag nadiin na ho itong si Tambuaya ay madadamay na ho dito si Bongit mga kabalitaan. Pag nadamay na ho dito si Bongit ay maiitsapwera na ho ng taong bayan. Bababa ho ito sa di oras mga kabalitaan. Pag wala na ho sa pwesto itong si Bonjing, ay itong si Bongit, delikado na rin ho itong magkapatid na Remulla. Kasi questionable pa rin ho ang pagiging ombudsman nito dahil siya po ay isang politiko na kumbaga sinasabi ho ng mga eksperto at ito'y naayon din sa batas na ang dapat uupo bilang ombudsman walang bahid politika, hindi mula sa angkan ng mga politiko, nasa or bilang retired Chief Justice ng Korte Suprema o abogado na walang kaso mga kabalitaan. Ika nga clear do siya sa kahit anumang kaso. Pero nakaupo siya dahil ito po ang gagamitin ni Bongit, panangga niya ho ito para pag natapos ng termino nito mga kabalitaan, protektado pa rin ho, lalo na ho sa kasalukuyan mga kabalitaan.
So ginuyo na ho tayo, talagang ginawa ho tayong ungag mga kabalitaan nitong administrasyon na ito na dapat ho talaga mapalitan na itong si Bonget sa pamamagitan ho ng pakipag-usap po natin sa kanya na bababa na ho sa pwesto dahil nakakahiya na ho itong pagmumukhang Bongit ito at ang tropa nitong si Tambuaya, itong si John Vic at Bonjing Remulla mga kabalitaan. Sila dapat ang managot, lalo na ho sa kanilang pagkidnap kay Tatay Digong Duterte. Hindi man ngayon mananagot, pero pag bumaliktad na ho yung hangin at meron ho isang leader na hahabol ho sa kanila dahil sa kanilang ginagawang kabulastugan at pagtratraidor ho sa ating inang bayan at pagsurrender ho nila kay Tatay Digong Duterte, sigurado hong may kalalagyan ho ito mga kabalitaan. So nakikita natin na napakasama ho itong mga pangyayari ho ngayon sa mga ginagawa ho ng mga hinampak na ito. So itong video rin po, mayroon pong 10 milyong building substandard na kung saan ito ay galing di umano kay Hontivirus. Wala daw siyang insertion, amendments lang daw mga kabalitaan na meron ho siya dito. Ayon pa sa isang taong ito, hindi ko kilala kung sino ho ito mga kabalitaan, na hindi niya ho tinanggap itong proyektong ito, subalit pinagpatuloy pa rin ho nila hanggang naging nadiskubre ho nila na substandard pala itong proyektong ito mga kabalitaan.
Lia og kanang J. Kani nga building og sa atong XFM, no. Gipangayo nako ni kang Senator Hontiveros worth 10 million. Mo na usa ka specific nga moingon ko pinili ang kontraktor. Na ning apil ani sa bidding dito kay gusto lagi ma-implement nga sakto. Ning daog sa bidding, gidikyo pag post kwa. Ngano man gusto gyud nila ilahang kontraktor. Ang Sure Key Construction may nakadaog. Pero until now, wala na ko ni dawata. Wa ko kabalo, sige ko gangyo sa ilaha og nabarya na ba nila ni og wala ba, wala ko tubaga ngano man. Nang liki na ang bildo.
Siya po'y pinabulaanan niya na po dito na wala ho siyang insertion. Kasi pag inamin niyang meron ho siyang insertion, hindi naman masama yung insertion na yan at ang pag-amyenda ho nito, yung implementasyon lamang ho sa ini-insert ho na mga proyektong ito, diyan ho sila nabubutasan mga kabalitaan. So nagkakaproblema, ang tanong, may natatanggap po ba dito si Hontivirus? Kung totoo ho yung mga sinasabi na ito ay mahilig magtanim ng ebidensya, witness, ayon pa ni Attorney Topacio, at itong alias Rene na binigyan daw siya ng 1 milyon pesos, pagpapalagay lang ho natin, kung totoo man itong aligasyon na ito, maaari niya rin itong gamitin kung may kickbacks man natatanggap itong si Ray Satanas Hontivirus mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
Now, itong si Bongit, mga kabalitaan, pumunta ho sa isang lugar kung saan po ay naapektuhan ho ng lindol. Kamakailan lang ho. Talagang hindi na ho talaga ginalang itong si Bongit ng ating mga kababayang Pilipino. Dahil sa kanyang pagdating ho dyan, instead ang isisigaw ho nila ay BBM, ang sigaw ho ng karamihan na naghihintay ho sa kanya dyan ay ito po. Nagtatawa na lang.
Duterte!
Oh, baka hindi kayo mabigyan ng ayuda dyan, ha?
Duterte! Ayun siya. Ayun, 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 ayun. Oh.
<laughs> Diba makikita ho natin, napakadami ho every time kung sino po yung pumupunta doon na kalyado ni Bongit, sumisigaw ho ng Duterte. Ito, gaya na lang ho dito mga kabalitaan. Ito bang si Kiko Pangilinan? Tingnan niyo po, sa isang palabas na ito, ewan ko lang kung parang concert yata sa mga idol ng mga Gen Z ho mga kabalitaan, sumama ho siya dyan. Kumbaga, umiepal ho kasama itong mga kabataan na nasa video. Nung nakita ho dito ng mga nanonood, anong sigaw ho nila dito mga kabalitaan? Oh, okay. Oh, di ba? Oh. Ang masakit pa lang dyan mga kabalitaan ay naandyan yata si Kiko Pangilinan eh. Nanood mga kabalitaan. Di ba napakalaking insulto, kabataan na ho nagsasabit, sumisigaw na ikulong na yan dahil magnanakaw. Di po ba kahiya-hiya ho? Nakakahiya ho talaga pag mga kalyado ni Bongit ngayon, pag naandyan ho sila, sigurado ho mga kabalitaan na makikita niyo po talaga yung galit ng ating mga kabataan na tinatawag ko ngayong Gen Z sa panahon ngayon mga kabalitaan. Dito mo tayo sa mga balita ho ng agenda ng Bilyonaryo News Channel mga kabalitaan. Ito po, panoorin at maki-marites muna tayo dito. Sandali na po mga kabalitaan, bago po kayo magpapatuloy sa panonood, paalala lamang ho ito. Baka po kasi nakaligtaan niyo pong mag-subscribe, subscribe na po kayo para po kayong lahat lagi updated sa mga kaganapan mula ho sa mundo ng social media. I-like at i-share niyo na rin po ito kabalitaan.
Tila hindi lang flood control projects at farm-to-market roads ang minumulto dahil sa Zamboanga City may ghost town din, daan-daang housing units na hindi pa rin mapakinabangan ng mga benepisyaryo. Yan ang exclusive agenda report ni RJ Rasolado.
Nagmistulang ghost town ang housing project na ito sa Barangay Cabaluay, Zamboanga City. Tahimik, walang katao-tao at kahit saan man dumapo ang iyong paningin, itong mga housing units na hindi natapos ang iyong makikita. Ang ibang mga bahay, halos matakpan na ng mga tumubong damo.
Halos isang dekada nang nakatiwangwang ang mga housing units dito sa Barangay Cabaluay. Kaya naman, ang ilan sa mga bahay dito ay unti-unti nang nasisira. At meron naman ay hindi talaga natapos, tulad ng bahay na ito.
Nakumpleto naman ang structural frame ng karamihan sa housing units. Pero ang ibang mga bahay, wala pang mga bubong, bintana at pinto. Hindi pa rin tapos ang mechanical, electrical at plumbing sa karamihan.
Sayang, oh. Ang gaganda pa naman ng building na to.
Ayon sa National Housing Authority, bahagi ang housing project na ito
What I mean is, ang gaganda pa naman pagkakagawa nito mga kabalitaan. Pero tingnan niyo po, sayang yung perang ginasta ho dito mga kabalitaan. Talaga naman yung ating bansa, no? Kahit saang lugar ho, marami ho talagang corrupt officials. Pag nakahawak na ho ng pera, pag nasa bulsa na ho, eh bahala na kayo kung tatapusin nyo dyan. Basta makuha na ho yung parte ko dito.
sa Government Employees Housing Program na pinondohan ng 100 million pesos noong 2020. Higit 900 bahay sana ang itatayo dito sa mga kawani ng gobyerno at iba pang kwalipikadong individual. Pero 5 taon matapos mag-umpisa ang proyekto, nasa 103 housing units pa lang ang natatapos at nasa 50 pa lang dito ang occupied.
Na.
Matapos ang taong 2020, hindi na naglaan ng pondo ang national government para tapusin ang proyektong ito. At dahil dito, nagkusa umano ang kontraktor na mag-abono muna para lang matapos ang nasa humigit 400 mga bahay bago matapos ang taong ito. Pahirapan din daw na kumbinsihin ang mga loan beneficiary na idaan sa Pag-ibig Fund ang pagbili ng mga housing unit. Isa si Andrew sa 50 loan beneficiary na tumira na sa housing project.
Dami.
May mga minor issue daw ang bahay tulad ng leaking sa bathroom.
Imagine niyo guys, no, 125 housing projects. Itong pabahay na ito. Pero yung nagawa pa lang ho nila, 100 na pabahay, pero kalahati ho nito sa 100 ay 50. Yun lamang po ang naokupar ngayon. So ibig sabihin, yun lamang po ang talagang, hindi ko rin masasabi kung fully furnished ho ito mga kabalitaan, pero tinitirhan na daw ito ng mga benepisyaryo mga kabalitaan. So saan ba napunta yung pera ho ngayon? Ang tanong ho dyan, sino po ba yung <laughs> politiko na, o sabihin natin kongresista, kung may sumali man ho dyan mga kabalitaan, ang nakasakay ho sa proyektong ito? Tanong lang, may nakikinabang bang politiko sa proyektong ito mga kabalitaan? Pag dinaanan ho ng lindol ho yan, baka isang yanig lang ho yan, wala na, collapse na ho. Nakakaawa ho yung mga taong gustong kumuha sa bahay na iyan, at sana ayusin nila pag nagkataon na ito ay tatapusin ho ang proyektong ito sa ng ating gobyerno.
Hugas kamay si Quezon Representative Reynante Arrogancia sa umano'y substandard flood control project na nadiskubre sa kanyang distrito. Pero sa pagsusuri ng Bilyonaryo News Channel, hindi lang pala ito ang questionableng proyekto.
Nako.
Narito ang exclusive agenda report.
Parehong matigas at walang reconciliation para kina House Deputy Speaker at NUP Chairman Ronaldo Puno at Cavite Representative Kiko Barzaga. Kapwa nila ito giniit matapos ang unang pagpupulong ng House Ethics Committee sa reklamong isinampa ni Puno laban kay Barzaga. Sasailalim sa Subcommittee on Reconciliation ang kaso ni Barzaga. Pero ani Puno, nararapat lang na mapanagot ang mambabatas sa kanyang mga naging pag-asta dahil naaapektuhan na nito ang imahe ng Kamara bilang institusyon.
We should remind him about the standards of human behavior, no?
O, di ba? Apektado ho sila sa mga reaksyon ho dito ni Cong Meow Kiko Barzaga, mga kabitan, dahil apektado na daw ang imahe ng Kamara. Kung sinasabi niyong apektado ho at nasisira na ho yung imahe ng Kamara dahil sa mga inaasta ho dito ni Congressman Meow sa inyo dyan, hindi mo ba iniisip na mas kayaya ho kayo dyan sa Kamara na nagmula ho dyan sa inyo ang nakawan ho at ang pasimuno pa ay ang inyong leader na si Tambuaya at itong si Zaldy Dracula ko? Saan po ba yung kayaya ho talaga ho dito, mga kabitan? Itong ginagawa hong katotohanan, pagsisiwalat ng katotohanan ni Congressman Meow, o itong ginagawa ho ng inyong mga kasamahan dyan, pagnanakaw ng pera na pasimuno ayon pa sa mga nagtuturo ho dito, mga witnesses, na itong si Tamba at si Zaldy Co ang dahilan kaya ho tayo ay lagapak ang ekonomiya dahil sa kanilang agendang pagnanakaw sa pera ni Juan. Ba't talagang mainit ho kayo kay Cong Meow? Ano bang meron na kayo ay nagagalit kay Cong Meow na ang kanyang ginagawa ay karapatan niya ho bilang mamamayan at lingkod bayan dahil ni isa sa inyo ay wala ho kayong yagballs na pagsasabihan, kukontrahin, babanggain ang mga maling ginagawa ho ng inyong leader na si Tambuaya at ang kanyang alipores ho, right hand niya ho, itong si Dracula. Hindi ba kayo natuwa na nagkakaalaman na, na nabibigyan na hong linaw kung ano mga pangyayari ho niyan at tulong sa ginagawa ho ni Cong Meow ay natutulungan pa kayong linisin ang inyong hanay dyan at alisin, tanggalin ang sino mang kawatan dyan sa Kamara? Ba't inis na inis ho kayo? Umiepal ka lang ba? Or sadya talagang natatakot ka na baka wala ho kayong matatanggap na Christmas bonus dyan mula sa inyong kawatang Speaker of the House?
He does not believe he did anything wrong because obviously his standards are much lower than the average person.
Pero si Barzaga nanindigan na wala raw siyang maling ginawa bilang mambabatas.
I wouldn't be defending myself in the Ethics Committee if I do believe that I violated anything there. I would prefer not to settle it.
Handa rin daw siyang harapin ang kaso at maging ang kahit anong parusang ipapataw sa kanya. Alas 9 ng umaga nagsimula ang pagpupulong ng Ethics Committee kung saan late dumating si Barzaga. At ang rason niya,
We were very busy last night. I was just playing games on my computer.
Pero bukod sa paglalaro ng computer games, dumalo rin si Barzaga sa rally sa Makati kagabi. Isa siya sa mga nagsagawa ng noise barrage sa labas ng Dasmariñas Village para ipanawagan ng pagpapanagot kina dating House Speaker Martin Romualdez at former Ako Bicol Representative Zaldy Co.
Aniya, kailangan panagutin ang dalawa sa umano'y pagnanakaw sa pondo ng bayan at sa insertion sa 2025 national budget. Isa rin si Barzaga sa humihimok sa publiko na ipanawagan ang pagbibitiw ni PBBM sa pwesto sa gitna ng kontrobersya sa korupsyon kaugnay sa mga guni-guning flood control projects.
Sir, dati kinampanya niyo si BBM, tama? So ngayon, nagsisisi ba kayo na kinampanya niyo siya?
Hindi naman, kasi pag kinumpara mo yung mga speech ni BBM noong 2022 at noong 2025, then they're very different people. Kasi pag nakita mo yung mga pinagsasabi ni BBM ngayon, it's very chaotic, very unsure. Pero noong 2022, at that time, no one could have blamed anyone for believing in him because he actually had a vision of unity and a vision of hope for our future. Now, sobrang dami nang nawala ng tiwala sa kanya. And I think it's time for him to resign.
Nakatakdang mag-adjourn ng Kamara ngayong araw pagkatapos maaprubahan sa third at final reading ang 2026 national budget. Kaya saka lang magpapatuloy ang pagdinig laban kay Barzaga kapag nagbalik sesyon na ang Kamara ngayong November 10. Para sa Agenda, Joan Manalo, Bilyonaryo News Channel.
Trabaho agad ang inatupag ni dating PNP chief.
So, ganun ho ba yung sinasabi ni Puno ho dito na siraulo itong si Cong Meow, mga kabitaan? Kung pagbabasihan niyo po yung kanyang pananalita, yung sagot ho ng mga nagtatanong ho sa kanya, ganun po ba ang klaseng baliw ho, mga kabalitaan? Yun lang po yung tanong ho natin eh. Takot ho sila dito kay Cong Meow dahil po ay may boses ho ito ngayon sa mga Gen Z, sa ating mga kabataan. Ang layunin niya ho dito ay tapusin na ho yung korupsyon ng ating bansa. At sa puntong ito, mga kabataan, nung nakapanayam ho dito ni Korina Sanchez, itong si Cong Meow, ay napakaganda ho yung kanyang pagpapaliwanag ho dito. Dahil nga daw bumaba na sa pwesto itong si Tambuaya para ho ma-maintain yung kapayapaan. At sinabi niya rin ho dito, mga kabataan, wala rin siyang tiwala sa bagong speaker na si BOJIE Dy dahil siya po ay isang tahimik na Romualdez version, mga kabalitaan. At hindi rin daw ito nagsasalita o nagbigay man lang ng reaksyon patungkol ho sa nakawan ho sa pera ho natin ng kanilang mga kasamahan dyan, mga kabalitaan, sa Kongreso.
But just for the sake of balance, sinabi naman ni Speaker na yung dahilan kung bakit siya bumaba sa pwesto, no? Hindi natin alam kung yun talaga yung katotohanan, but he did say that it is really to maintain unity and to maintain peace. And parang it was symbolic, yun ang sabi niya. And that he is ready to answer all the questions of the Blue Ribbon Committee.
Well, he is correct in that. It's to maintain peace because he's the one bringing the chaos into our country. So tama nga, kung ma-maintain yung peace pag nawala siya, hindi ibig sabihin siya yung nanggugulo sa peace natin. And naiintindihan din naman niya yun. So there, that's very good. He understands that he's a liability to the Marcos administration. At baka yun yung ikasira ni President Marcos. Baka yun nga yung Maging cause of people power pag nanatili siya as House Speaker. Problema ngayon si BOJIE Dy parang bagong Romualdez lang din naman, pero mas tahimik lang. <laughs> Kasi ano, under Romualdez din yun eh, kaya hindi natin masyadong mapagkakatiwalaan.
Mas tahimik lang. Pero wala pa namang ginagawa si BOJIE Dy na palagay mo kahina-hinala or disagreeable?
Well, firstly, Deputy Speaker siya at wala siyang sinabi. He was completely silent during the whole flood control anomaly issue. So, yun pa lang, isang malaking, ano na yun, red flag na talaga yun. Kasi, nasa position ka na nun, di ba? Isa kang deputy speaker, you're one of the closest, you're one of the most powerful people in the House of Representatives, tapos wala kang sinabi na nahimik ka lang habang nalaman ng taong bayan na nanakawan sila.
Anong suspetsa mo?
Hmm?
What do you suspect?
I suspect that he's either complicit or he is trying to protect Martin Romualdez. Pero likely na complicit kasi imposible namang hindi maambunan yung mga deputy speakers, di ba?
Okay.
Kung may 1 billion, kung may 100 billion ang big crocodile, edi mga maliliit na buhaya, may mga ano sila, mga tig 5 billion, 1 billion, gano'n. Kasi like, Martin Romualdez is a very <laughs> generous person, especially to congressmen, just not to the people of the Philippines.
Oh, naambunan ka na rin ba?
Wala pa. Kaya nga nalabanan ko eh. Dapat ako yung inuna eh.
Ikaw talaga, sabihin na naman ng tao.
<laughs> Eh, joke lang, joke lang.
Oh, ayan ka na naman, ayan ka na naman.
Eh, quote na. Ay, hindi, okay lang. Okay lang yan. Medium reader lang naman yan.
Wala ka bang flood control project?
Firstly, flood control project, nag-uumpisa yun sa budget kasi budget deliberations lang. And ako, me personally, first budget deliberation ko to. First budget season ko to. So, imposibleng magkaroon ako ng flood control project kasi neophyte congressman ako. So, yung lahat ng mga flood control project, it's either under Cong PD Barzaga or they coordinated it with Mayor Jenny Barzaga when my father died. So ako mismo, imposible ako magkaroon ng flood control project at least in the 2025 budget. At sa 2026 budget, imposible din naman kasi kinakalaban ko si Marcos at zero budget na ako.
Zero, zero. Paano yung constituency mo?
Yeah, okay lang. DASMA is self-supportive and we have plenty of funds for that. At yung sa baha naman, hindi masyadong naging issue kasi may plan na kami sa city engineering para ayusin yung mga drainage systems namin. Yung increase in rainflow lang naman. And for everything else, marami din naman akong mga kakilala sa Congress na willing tumulong sa amin. Marami mga party list na tutulong din sa amin.
Dan-agan Balita.
Okay.
So yun po mga kabayan, yung sinasabi ho dito ni Congressman Meow Kiko Barzaga. Saglit lang po bago tayo magtapos ho dito. Baka may ano pa, may tatanong pa ho dito si Ma'am Korina Sanchez.
Pero,
So kung galit sa'yo yung iba mong kasamahan sa Congress at sabi mo nga baka posible na tanggalin ka nila dyan, you feel you still enjoy the trust and confidence of your constituency who voted you into office?
Yes, yung people, yun talaga yung ano, sumuporta sa akin. Kasi dati, di ba, ano, Medyo average lang ako, normal person. Pero may famous din, pero just like a normal politician. Ngayon, kahit saan na ako pumunta, may mga nagpapapicture, they support me. At hindi lang yung mga taga-Dasma, pati yung mga outside of Dasma. Just 2 days ago, this Sunday, pumunta ako doon sa yung isang mall sa QC. Pati doon, nakikilala ko, nagpa-picture sila sa akin at sinasabi nila, tama yung ginagawa ko. So, kanino ako makikinig? Makikinig sa mga congressman na sinasabi, mali yun, wag mo awayin si Romualdez. O sa taong bayan na sinasabi, tama, you are our voice. You are saying what's right and what the Filipino people want.
Correct.
Siyempre, sa taong bayan ako makikinig. Hindi sa mga congressman, hindi sa Marcos administration. That's the truth.
The latest is that merong nagsasabi na kailangan kang tanggalin from being an army reservist.
Yes.
Did you undergo training or
Alright. So dyan na lang ho tayo, mga kapitan, at kung gusto niyo pong mapapanood yung kabuang kwento ho dito, manood lang kayo sa programa ho ni Ma'am Korina Sanchez, Rated Korina ho sa kanyang YouTube channel, mga kabalitaan. At of course, sa Bilyonaryo News Channel din po, mga kabalitaan. So sana po, kung nagustuhan niyo po itong ating video presentation, mga kabalitaan, tayo po ay hinimay-himay lamang ho natin yung ating mga nalalamang impormasyon, balitaan ho mula sa ating mga social media outlets sa mundo ng social media, mga kabalitaan. I-share niyo po ang video ito, paliguan ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaction, opinion, suggestion, mga kabalitaan. At the same time, subscribe na rin ho kayo, mga kabalitaan, para mas dumami pa ho tayo dito sa ating munting bahay. So ako hindi magtatagal at magpapaalam na ho sa inyo. Maraming maraming salamat. Kita-kits tayo sa ating pagbabalik sa darating na mga oras. Dito lamang ho at tumutok lagi at tumambay dito sa ating munting bahay dahil ito po ang mga balitang inyong maririnig, mapapanood at komentaryo, reaksyon, opinion, suggestion, mga kabitan. Dito lamang ho yan sa pamamagitan ng mula sa mundo ng ating social media. To God be the glory. Mwah, mwah, chip, chip. Mwah. Peace out.
Dan-agan Balita.